Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga kamister ko. Ayan, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kamister ko. Ayan, uh, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. So nandito tayo ngayon mga kamister sa ano, sa barracks. Ayan, lalabas na ako dito kasi ah, uh, umpisa natin yung ating trabaho. Nako, nakalimutan ko yung aking guantes. Ayan, maraming maraming salamat pala mga kamister ko dun sa ano, sa mga nanood ng ating upload kahapon. Ayan, yung pagbabakal po namin at pagporma sa top slab. At ngayon naman mga kamister ay isasabay na namin yung isang manhole po namin. Ayan, uh, bali gagawin namin ngayon yung mga anilyo, tapos yung forma ng biga. So ito yung creek kung saan malapit sa ano namin, sa barracks. So nandito ako ngayon sa ano, palabas na ng highway. Ito yung ano, ayan, mga bakal namin. Ito kami nagbubuo ng mga bakal mga kamister ko. Ayan, ito yung creek na sinasabi ko. Ayan, mamaya mga kamister, kita kits tayo dun sa ano, sa site. Ito yung binuo na namin, oh. Ayan, kahapon. Yung anilyo. So idadagdag namin yun sa magiging buhos po namin mamayang gabi. Ah, uh, na-extend kasi ngayong araw. So mamayang gabi naman yung ano, yung ano namin, yung buhos namin. So mamaya ulit mga kamister ko, doon naman tayo sa ano, sa manhole, sa butas kasi ano, pupurmahan na rin namin yun. Hoy! <laughs> So kita-kits tayo mga kamister mamaya doon sa ano, sa site. So ayan na yung aming ginawa ngayong umaga. Ayan, yung pagporma ng ano. Hindi tayo nakapagkuha kanina ng simula. Ayan, mamaya na rin yung buhos ng ano, yung top slab. Sabay na namin to. Dahil cancel ka hapon. Ngayon, uh, isasabay namin to. Ito yung hinabol namin. Ay, abangan nyo na lang to mga kamister mamaya yung buhos namin dito. Angat konti.
Ay, isa, bumabangga yan. Yun. Ayos. Lagyan na namin ng ano, kabila ang anilyo. So, ang susunod naman namin ay yung kabila naman at saka ito. Ayan, para buo na. Ayan mga kamister, tapos na kami dito sa ano, sa manhole namin. Ayan, hindi tayo nakapag-video mga kamister sa ano no, sa paggawa natin dito. Ayan, ah uh, ayan siya oh, yan yung mga biga na pagpapatungan ng manhole, ah, ng cover. Ayan. So mukhang uulan, mukhang uulan mga kamister ko yung ano, panahon natin ngayon. May schedule pa naman kami mamayang ano, gabi. Pero sana hindi ano, hindi tumuloy. Oh, na traffic. Ayan mga kamister, ah, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ah, mamayang buhos ay next vlog na lang po natin ito. Thank you so much. Thank you for watching mga kamister ko. I love you all. Bye bye.